Disclaimer, ang kwentong ito ay kathang-isip na hango sa mga tunay na paniniwala at alamat sa Iloilo. Nilalayon nitong magbigay babala, aliw, at pagninilay sa mga misteryong bumabalot sa ating mga probinsya. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay pawang nagkataon lamang. Tahimik, malamig, at tila walang anino ng gulo, yan ang unang impresyon ni Lando nang marating nila ng kanyang pamilya ang Purok San Esteban, isang liblib na baryo sa bayan ng Iloilo. Napaligiran ito ng makakapal na punong niyog at kawayan, at ang mga bahay ay magkakalayo, tila ba bawat isa ay may itinatagong sikreto. Lumipat sila roon dahil sa murang lupang nakuha ni Lando mula sa pinsan ng kanyang asawa. Matagal na nilang pangarap ang magkaroon ng sariling lupa't bahay, malayo sa ingay ng syudad. Kasama niya ang asawa niyang si Maritz, at ang kanilang dalawang anak, sina Lenlen, 8 taong gulang, at John John, 10. Sa unang tingin, tila perpekto ang lugar, sariwa ang hangin, mababait ang kapitbahay, at payapang nakapirmi ang mga gabi. Ngunit napansin agad ni Lando ang kakaibang tahimik ng lugar tuwing alas 7 pa lamang ng gabi. Wala nang lumalabas ng bahay, walang bata sa kalsada, at maging ang mga aso ay hindi tumatahol. May kakaibang lamig sa simoy ng hangin, parang may mga matang nakamasid mula sa kadiliman. Ganito talaga rito, wika ng kapitbahay nilang si Mang Igme, isang matandang magsasaka. Pag sumapit ang gabi, huwag na kayong lalabas. Dito kasi may mga nilalang na hindi gusto ng liwanag. Napangiti lang si Lando, inakalang isa lamang itong kwento ng matatanda upang takutin ang mga bagong salta. Pero nang gabing iyon, habang nag-aayos siya ng mga gamit, narinig niya ang kaluskos sa labas ng bahay. Pusa lang yan siguro, sabi niya sa sarili. Ngunit nang sumilip siya sa bintana, may nakita siyang isang matandang babae na nakatayo sa ilalim ng punong mangga. Maputla ang mukha at tila nakatingin direkta sa kanya kahit madilim. Hindi siya kumikilos, ngunit naramdaman ni Lando na may mabigat na presensyang bumabalot sa paligid. Kinabukasan, tinanong niya si Mang Igme kung kilala niya ang matandang babae. Ah, si Aling Tasing siguro yon, sagot nito habang nagtatabas ng damo. Taga rito yan mulat sapul. Siya na lang ang natitirang nakakaalam sa sumpa ng purok na to, pero huwag mo siyang lalapitan sa gabi. Hindi na muling sumagot si Lando. Ngunit mula noon, hindi na nawala sa isip niya ang imahe ng matandang nakatingin sa kanya, at ang malamig na hangin tuwing lumalapit ang dilim. Kinabukasan, nagpasya si Lando na alamin kung sino nga ba talaga ang matandang nakita niya sa ilalim ng puno ng mangga. Mainit ang araw, ngunit kakaibang lamig ang bumabalot sa paligid ng kanilang bahay. Habang nagwawalis si Marites, napansin niyang muli si Aling Tasing, nakaupo sa bangkito sa dulo ng kalsada, nakatingin lamang sa kanilang direksyon, parang may hinihintay. Yan ba yung nakita mong babae kagabi? Tanong ni Maritz nang mapansin niyang natigilan si Lando. Siya nga.
"Pero parang iba siya, te. Hindi ako sigurado kung tao ba talaga siya," sagot niya habang nakatitig sa malayo. Makalipas ang ilang sandali, naglakad si Lando papunta kay Aling Tesing. Habang papalapit siya, ramdam niya ang bigat ng bawat hakbang, parang humahapdi ang hangin sa paligid. "Magandang umaga po, Aling Tesing," bati niya. Dahan-dahan itong tumingin, at sa unang pagkakataon, nasilayan ni Lando ang mga mata nitong kulay abo, parang abo ng nasunog na kahoy. "Hindi ka taga rito, iho," wika ni Aling Tesing sa paos ngunit matatag na boses. "Hindi mo alam kung saan ka tumuntong. Ang lupang ito'y may taning. At ang bawat bagong lipat ay sinusubok ng mga espiritong ginising ng mga kasalanang nakalibing dito." Napakurap si Lando, hindi alam kung ano ang isasagot. "Anong ibig niyong sabihin po?" tanong niya. "Sa may gitna ng baryo may punso. Huwag na huwag mong sisirain o tatapakan yon. At kapag sumapit ang 12 gabi, kahit ano nang marinig mo sa labas, iyak, tawanan, o tawag ng bata, huwag kang lalabas." Nang marinig ni Lando iyon, nagdulot ito ng kakaibang kilabot sa kanya. Pagbalik niya sa bahay, inisip niyang baka guni-guni lang ng matanda ang lahat. Ngunit nang lumalim ang gabi, naalimpungatan siya sa ingay ng mga yapak sa labas, mabibigat, parang naglalakad sa putikan. Mula sa siwang ng bintana, nakita niyang may tatlong anino sa labas, isa sa may puno ng mangga, isa sa bubong ng kapitbahay, at isa nasa harap mismo ng kanilang pinto. Dahan-dahan siyang lumapit at sinubukang silipin. Ngunit bago pa man niya maigalaw ang kurtina, may boses na bumulong mula sa kabilang dulo ng bahay, boses ni Aling Tesing. "Lando, huwag kang kikilos. Hindi pa nila alam kung sino ka." Nanlamig ang kanyang buong katawan. Paano nalaman ni Aling Tesing ang pangalan niya? At kung nasa labas siya kanina, paano siya nakapasok sa loob ng bahay? Ang sagot ay magsisimulang ilantad ng mga gabi sa Purok San Esteban. Lumipas ang 3 araw mula nang makita ni Lando si Aling Tesing, ngunit hindi na niya ito muling nasilayan. Gayunman, tila hindi na bumabalik sa normal ang mga gabi sa Purok San Esteban. Palaging may kakaibang ingay na parang kaluskos ng paa o pakpak na dumadapo sa bubong, at bawat madaling araw ay may naririnig silang humahagikik sa malayo, halakhak na parang babae, ngunit may halong ungol ng hayop. "Marites, baka naman mga paniki lang yan," pilit ni Lando na pinapakalma ang asawa, ngunit siya mismo ay takot na. Kapag sumasapit ang 12:00, nararamdaman niya ang pagbigat ng hangin, ang malamig na dampi ng simoy na parang dumadampi sa batok niya. Isang gabi, hindi na siya nakatiis. Dala ang kanyang flashlight, marahan siyang lumabas sa bakuran. Tahimik ang paligid, tanging alingawngaw ng mga kuliglig ang maririnig. Ngunit habang papalayo siya sa bahay, may narinig siyang kaluskos mula sa bubong, mabilis, mabigat, parang may gumagapang. Pag-angat niya ng tingin, napatigil siya sa kinatatayuan. May anino sa bubong, nakadapa, mahaba ang mga kuko, at kumikislap ang mga mata sa dilim.
Parang ngiting demonyo ang nasa labi nito, at bago pa niya maigalaw ang kanyang kamay, bigla itong nawala sa isang iglap, iniwan siyang nanginginig. Pagbalik niya sa bahay, galit si Maritz. "Ano ka ba, Lando? Sabi ko na nga ba, huwag kang lalabas kapag gabi." Ngunit hindi na nakasagot si Lando. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang nakita. Pag umaga, dinalaw sila ni Mang Igme, may dalang sako ng mais. "Narinig ko kagabi, may kumaluskos sa bahay niyo," sabi nito. "Hindi yan pusa. Matagal na naming alam yan dito. May nilalang na nagbabalik tuwing bilog ang buwan. Hinahanap niya ang lupang inagaw sa kanya." "Anong nilalang?" tanong ni Lando, nanginginig. "Hindi ko alam ang pangalan pero ayon sa mga matatanda, siya'y babae noong una. Nabuhay siya rito, pinagbintangang aswang, at sinunog ng buhay ng mga taga-baryo. Mula noon, bawat pamilya na tumira sa lupaing ito, hindi na nakaligtas." Habang nagsasalita si Mang Igme, may narinig silang kaluskos sa likod bahay. Nang sinilip nila, may mga box ng paa sa putik, ngunit kakaiba ang hugis, mahahaba, may kuko, at pabaliktad ang direksyon ng mga daliri, parang naglalakad pabalik ang nilalang. Nang gabing iyon, hindi na makatulog si Lando. Paulit-ulit niyang naririnig sa isip ang boses ni Aling Tesing, "Huwag kang lalabas sa ika-12 gabi. Kasi doon sila dumarating." At sa malayo, may liwanag na naglalaro sa may kakahuyan, tila mga matang nagmamasid, naghihintay ng tamang oras para muling bumisita. Kinabukasan, dumalaw muli si Aling Tesing sa bahay ni Lando. Sa kamay nito ay may dalang maliit na bote ng langis at isang pirasong anting-anting na tila gawa sa lumang tanso. "Iho," sabi niya sa mabagal ngunit matatag na tinig, "hindi mo dapat binalewala ang mga babala. Ang nilalang na iyon ay hindi basta-basta. Isa siyang bantay ng lupa, tagapangalaga ng isang lumang punso na nasira ng mga taong nagtayo ng bahay dito." Tahimik si Lando habang nakikinig. Hindi niya alam kung paniniwalaan niya ang matanda, ngunit may kakaibang bigat ang bawat salitang binibitawan nito. "Ano pong punso ang sinasabi ninyo?" tanong niya. "Sa likod bahay niyo," sagot ni Aling Tesing. "Bago itayo ang bahay na ito, may maliit na burol doon. Nilagyan ng mga dating nakatira ng bato, sinemento, at ginawa ninyong bakuran. Akala nila'y ordinaryong lupa lang. Pero doon nakatira ang mga lamang lupa, mga nilalang na galit kapag ginambala." Kinabahan si Lando. Naalala niya noong una silang lumipat, pinatabasan niya nga ang maliit na punso sa likod para maging daanan. Hindi niya alam na may kahulugan pala yon. "Paano ko po malalaman kung galit sila?" tanong ni Lando. "Kapag may bata o hayop na biglang nagkakasakit, o kapag may naririnig kang mga tinig sa ilalim ng lupa," sagot ng matanda. "Yan ang hudyat.
At kapag sumapit ang ika-12 gabi, lalabas sila para bawiin ang kanila. Muling bumalik sa bahay si Lando, may halong kaba at guilt sa puso. Sinilip niya ang likod bahay, at totoo nga, may lumang bilog na baka sa lupa, parang dating punso. Habang nakatitig siya roon, biglang umihip ang hangin at may narinig siyang mababang tinig na bumubulong, "Ibalik mo kami, ibalik mo kami." Mabilis siyang pumasok sa loob, nanginginig. "Maritz," sabi niya, "kailangan nating umalis dito." Ngunit tumingin lang si Maritz, tila wala sa sarili. "Hindi tayo alis. Dito tayo titira. Dito tayo pinili." Nang marinig iyon ni Lando, napansin niyang lumalamlam ang mga mata ng asawa, parang may ibang ningning, hindi na siya ang dati. Kinagabihan, nagdasal si Lando at nilagay sa may pinto ang langis na ibinigay ni Aling Tesing. Ngunit bago siya makatulog, narinig niya ang mga kaluskos sa ilalim ng bahay, parang may humahaplos sa mga sahig, kumakaskas, at may bumubulong ng paulit-ulit na salita, "Hindi mo kami kayang itaboy dahil dito kami nagsimula." Pagmulat ni Lando, nakita niyang may bakas ng kamay sa sahig, maliit, maputi, at puno ng putik. At doon niya napagtanto, ang sumpa ng punso ay nagsimula ng magising. Mabilis na kumalat sa buong Purok San Esteban ang balita, dalawang bata mula sa kabilang dulo ng purok ang nawawala. Huling nakita raw silang naglalaro sa may gilid ng kakahuyan bago tuluyang hindi na bumalik. Umaga na nang matagpuan ang kanilang mga tsinelas, basa ng putik at may bahid ng dugo. Lalong sumiklab ang takot sa mga residente. Walang lumalabas ng bahay pagpatak ng dilim. Ang mga aso, na dati maingay tuwing gabi, ngayon ay tahimik at nakatungo, parang takot. Si Lando naman, hindi na mapakali. Pinagbabantaan siya ng mga kapitbahay, "Simula nang dumating kayo, may mga nawawala na. Baka kayo ang dahilan ng sumpa." Gusto niyang ipagtanggol ang sarili, ngunit totoo ang sinabi ni Aling Tesing, may ginising silang hindi dapat ginising. Kinagabihan, habang nagbabantay sa may bintana, napansin ni Lando si Mang Igme na naglalakad dala ang lampara at itak. "Magpapatrolya ako," sabi nito. "Hindi na tayo pwedeng manahimik. Kung may aswang nga dito, dapat mahuli na natin bago may susunod pang mawala." Sumama si Lando sa kanya. Sa liwanag ng lampara, tinahak nila ang kakahuyan sa dulo ng purok. Tahimik, malamig, at tila walang buhay ang paligid. Ngunit habang lumalalim sila, may naamoy silang kakaibang halimuyak, amoy nabubulok na karne. "Amoy dugo ito," bulong ni Mang Igme. Biglang may kumaluskos sa itaas. Nang itutok nila ang ilaw, may nakita silang anino ng nilalang na nakasabit sa sanga, mahaba ang buhok, baluktot ang mga kamay, at nakatingin diretso sa kanila. Sa iglap ng kidlat, nakita nila ang mukha nito, balat na parang sinunog, mata na puro puti, at bibig na may mahahabang ngipin. "Takbo, Lando," sigaw ni Mang Igme. Habang tumatakbo sila, narinig nila ang nakabibinging sigaw ng nilalang, tunog na parang halakhak ng babae, at iyak ng bata na pinagsama. Nang makabalik sila sa gilid ng baryo, hingal na hingal sila, nanginginig sa takot.
Pagdating sa bahay, agad sinalubong ni Marites si Lando. Pero napansin niyang malamig ang kamay nito at may bahid ng lupa sa mga paa. "Saan ka galing?" tanong niya. "Sa kakahuyan may nakita kami ni Mang Igme," sagot niya. Ngunit bago pa siya makapagpaliwanag, narinig nilang may kumatok sa pinto. Tatlong beses, tok, tok, tok. "Wala naman tayong bisita," bulong ni Maritz. Pagbukas ni Lando ng pinto, si Aling Taysing ang naroon, pawisan at hingal. "Lando," anya, "ang sumpa ay lumalala. Ang mga batang nawala hindi na makakabalik. Pero hindi pa huli ang lahat. May isa pang paraan." Napatitig si Lando sa kanya, nanginginig. "Anong paraan?" tanong niya. Tumitig si Aling Taysing sa kanya ng diretsyo. "Ang sumpa ay mababawi lamang kung handa kang isakripisyo ang isa sa pamilya mo." Lumipas ang magdamag na halos walang tulog si Lando. Paulit-ulit na umuukit sa isip niya ang sinabi ni Aling Taysing, isang sakripisyo lang, isang kaluluwang kapalit. Hindi niya alam kung paniniwalaan ba niya ito o ituturing lamang na kabaliwan ng isang matandang babae. Ngunit tuwing ipipikit niya ang mga mata, naririnig niya ang iyak ng mga batang nawala, at sa likod ng mga sigaw ay may boses na bumubulong, isa lang ang kailangan, isa lang. Kinabukasan, muling bumalik si Aling Taysing sa bahay nila, ngunit ngayon ay may dalang itim na bote ng langis at isang anting-anting na may ukit ng araw at buwan. "Ito ang huling pagkakataon, iho," sabi niya. "Kapag hindi ninyo ito ginawa bago magbilog ang buwan sa ika-12, lulubog ang buong Purok San Esteban sa dilim. Hindi na kayo makakalabas dito kailanman." "Anong gagawin ko?" tanong ni Lando, nanginginig. "Kailangan mong ilagay ang langis sa paligid ng bahay tuwing 12:00. Huwag kang lalabas kahit ano nang marinig mo." At sa gitna ng gabi, kailangang basagin ni Maritz ang salamin sa likod bahay, doon magsisimula ang ritual. Napatingin si Lando sa asawa. Tahimik lang si Marites, ngunit tila may kakaibang ningning sa mga mata nito, parang alam na niya ang lahat bago pa man sabihin ng matanda. "Hindi ko na kailangang maghanda, Lando," sabi ni Marites sa malamig na tinig. "Matagal ko nang alam ang sumpa. Hindi mo ba napansin? Lahat ng mga nanirahan dito may dugong konektado sa punso. At ako isa sa kanila." Natigilan si Lando. "Anong ibig mong sabihin?" "Ang pamilya ko ang unang nanirahan dito," sagot ni Maritz. "Ang lolo ko ang sumira sa punso. At dahil doon, ipinanganak akong may tatak ng sumpa. Ang dugo ko ang dahilan kung bakit nagising ang mga nilalang sa ilalim." Habang sinasabi niya ito, biglang lumakas ang hangin. Pumutok ang isang ilaw sa kisam, at sa labas, tila may mga aninong naglalakad sa paligid ng bahay. Mula sa labas ay may maririnig na pagkaluskos at iyak ng bata. "Simula na," bulong ni Aling Taysing. "Ang mga espiritu ay nagbabalik para kunin ang kanila." Niyakap ni Lando ang kanyang mga anak, nanginginig sa takot. "Kung kailangan ng sakripisyo, ako na lang," sigaw niya. Ngunit umiling si Aling Taysing. "Hindi ikaw ang hinihingi ng lupa, Lando.
Ang lupa ay kumikilala sa dugo. At ang dugo ay nasa iyong asawa. Paglingon niya kay Marites, namumula na ang mga mata nito, at mula sa bibig ay unti-unting lumalabas ang usok na kulay itim. Huli na ang lahat, Lando. Hindi mo na ako maililigtas. At sa sandaling iyon, pumutok ang lahat ng bintana sa bahay, tanda na ang sumpa ay ganap ng nagising. Sumapit ang 12 gabi, ang gabi ng kabilugan ng buwan. Tahimik ang buong Purok San Esteban, ngunit ang katahimikang iyon ay tila hudyat ng kamatayan. Lahat ng bahay ay nakasara, mga ilaw patay, at tanging hangin lamang ang gumagalaw, may dalang amoy ng bulok na lupa at usok. Sa gitna ng gabing iyon, si Lando ay gising, yakap ang mga anak na nanginginig sa takot. Si Maritz naman ay nakaupo sa sulok, nakapikit, at tila nagdadasal sa wikang hindi niya nauunawaan. Lupa ng aking pinagmulan, tanggapin mo ang handog, bulong ni Maritz, at sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig, unti-unting umiikot ang hangin sa loob ng bahay. Pumasok si Aling Tesing, bitbit ang itim na bote ng langis. Lando, sigaw niya, oras na. Basagin mo ang salamin sa likod bahay. Kung hindi mo magagawa ngayon, hindi mo na sila maililigtas. Tumakbo si Lando papunta sa salamin, ngunit sa bawat hakbang niya ay tila may humihila sa kanyang mga paa. Parang may mga kamay na lumalabas mula sa sahig, malamig, basa, at mabigat. Sa pag-ikot niya, nakita niya si Marites, ngayon ay nakatayo sa gitna ng sala, nakatingin sa kisame, at ang mga mata ay puro puti. Hindi mo kailangang gawin yan, Lando, sabi niya sa tinig na hindi na kanya. Ang sumpa ay dugo, at ang dugo ay ako. Biglang dumagundong ang lupa. Sa labas ng bahay, nagsilabasan ang mga nilalang, mga aswang, mga matang kumikislap sa dilim, mga katawan na kalahating tao, kalahating hayop. Ang mga kapitbahay ay nagsisigawan, ngunit isa-isang napupuno ng katahimikan ang paligid. Parang may kumukuha sa kanilang mga tinig. Hinablot ni Lando ang martilyo at binasag ang salamin. Sa sandaling iyon, lumitaw sa pader ang mga mukha ng mga batang nawala, umiiyak, nagmamakaawa. Sa likod nila, may isang malaking anino ng babae, nakangiti, may mahahabang kuko at mga mata na parang apoy. Siya yun, sigaw ni Aling Tesing. Ang ina ng mga espiritu. Si Amara, ang sinilaban noon dito. Siya ang tunay na nagbalik upang ipaghiganti ang punso. Ngunit bago pa makalapit si Aling Tesing, tinamaan siya ng malakas na hangin at tumilapon sa labas. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Marites kay Lando, may luha sa mga mata. Hindi ko ito gusto, Lando, pero ako ang dapat magbayad. Dugo ng lahi ko ang sanhi. Hinawakan niya ang kamay ng asawa, at sa isang iglap, sinaksak niya ang sarili ng matalim na piraso ng salamin. Napasigaw si Lando habang bumagsak si Marites sa sahig.
Sa sandaling tumulo ang kanyang dugo, biglang lumakas ang hangin, at isa-isang naglaho ang mga anino sa paligid. Nang matapos ang lahat, natira si Lando, yakap ang kanyang asawa na wala ng buhay. Ang paligid ay tahimik. Ngunit sa lupa, sa mismong lugar ng punso, may umusbong na bagong halaman, kulay itim at amoy usok. Ang sumpa ay tila natapos ngunit ang lupa, muling huminga. Makalipas ang 3 gabi mula nang mamatay si Maritz, tila bumalik sa normal ang baryo. Wala nang mga iyak sa gabi, wala nang kakaibang tunog sa bubungan, at ang punso ay tila natabunan na ng mga bagong halaman. Ngunit para kay Lando, walang katahimikan ang maibabalik. Tuwing gabi, nakaupo siya sa harap ng kanilang bahay, hawak ang piraso ng salamin na siyang ginamit ni Marites sa pagpapatiwakal. Madalas niyang marinig ang tinig nito, mahinahon, parang hangin na dumaraan sa tainga. "Lando, tapos na ang sumpa, pero hindi ang alaala." Minsan, dumalaw si Aling Tesing. May benda ang kanyang braso at pilay pa rin. "Hindi mo dapat sinisisi ang sarili mo, iho," sabi niya. "Ginawa niya yon para sa inyong lahat. Pero may babala ako, huwag na huwag mong hahayaang may maghukay ulit sa lupa ng punso." Tumango lang si Lando, ngunit sa loob-loob niya may kaba. Sapagkat gabi-gabi, nakikita niya ang mga anino sa may bakuran. Hindi na sila malinaw, ngunit alam niyang may mga matang nakatingin. Isang gabi, dumating si Kapitan Enzo at ilang lalaki para tuluyang ipasara ang lugar. "Papagawa natin dito ng maliit na parke," sabi niya. "Para makalimutan ng mga tao ang nangyari. Hindi pwedeng manatili ang takot." Ngunit nang hukayin nila ang lupa upang magtanim ng bagong punla, sumingaw ang amoy ng bulok na laman. Isa sa mga lalaki ang nagsigaw, "May buto dito. Parang buto ng bata." Biglang bumigat ang paligid. Ang hangin ay naging malamig at malagkit. Ang lupa ay kumulog at mula sa ilalim, may itim na usok na umangat, umiikot, parang may buhay. "Sinira niyo ulit ang lupa ko," isang tinig ng babae ang umalingawngaw sa paligid. Ang mga tao ay nagsitakbuhan, ngunit nang lingunin nila si Lando, nakatayo ito sa gitna ng usok, nakataas ang ulo, at nakangiti. Sa kanyang mga mata, nakita nila ang parehong puting liwanag na dating kay Maritz. "Hindi ako aalis," sabi ni Lando sa malamig na tinig. "Kung kailangan ng lupa ng tagapagbantay, ako yon." At sa iglap na yon, lumubog siya sa lupa, walang iniwang bakas. Tumigil ang hangin at bumalik sa tahimik ang gabi. Kinabukasan, wala nang nakakita kay Lando. Sa lugar kung saan siya nawala, may tumubong dalawang halaman, isa itim, isa pula. Sabi ng mga taga roon, kapag tinamaan ng buwan ang mga yon, may makikitang mga siluetang mag-asawa, magkayakap, nakangiti sa dilim. Mula noon, walang nangahas muling maghukay sa punso ng Purok San Esteban. At kapag dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan, maririnig pa rin ng mga taga-baryo ang bulong ng dalawang kaluluwa, ang lupa ay may alaala at ang sumpa ay kailanman hindi lubos na namamatay. 2.